Yun, another baha dito sa Wilcon Depot, Malolos. Tingnan natin. Tumatawid naman lahat ng motor. Woohoo! Nothing beats a Jet two holiday. <laughs> Woohoo! Ah, teknolohiya. <laughs> Yo, teknolohiya. <laughs> Woo! Woo! Grabe. Ayan pa, meron pa pala. Yan, sa pang baha. Lord. Sana hindi tumirik. Yun yung ano, oh. Jet ski. Yeah, dito tayo sa gitna. Mababaw ng konti. Ayan, jet ski, oh. Ganda, oh. Wala na si Batman. Yung ginagawa ko. Calumpit pa more. Huwag mong bilisan. Huwag mo pong bilisan. Bagalan nyo lang po. Woo! Ah! Woo! Nothing beats a Jet two holiday! Woo! Ayop, mahaba nung ba? Buong Calumpit yata to. Yun, may T V five. Kuhanan tayo. Magiging artista bigla. Ayun, may mga negosyo sila. Salbabida. <clears throat> Sabi, lahat ng four wheels halos nandito na sa kalsada kasi nga malamang baha sa mga looban. Dito na nila pinarada lahat. Hoping na hindi rin abutin yung mga nandito. Ayan o. Parada lahat. Bagalan lang natin para makita natin yung nasa harapan. Nako. Patigil ba yun? Sana hindi. Hindi patay. Nako. Kaya pa ba? Kaya pa ba? Ayun. Nagpatiwan na yung ano. Tingnan natin. Ah, teknolohiya. Oh, submarine teknolohiya. Woo! Batman, kayo nang bahala. Palampasin nyo kami sa baha. Yun, mukhang makakalampas. Ah, swerte. Thank you, Lord. Mahaba nun. Woo! Woo! Isa na lang ang kalaban, leptospirosis. Sana hindi tayo tamaan.